Okay, gandang gabi mga dog lover. Ngayon, papakainin na naman natin ngayon ang ating mga puppies. Ayan, nagugutom na sila. Si Wang Yu at saka si Cyril. Si Wang Yu ang lalaki na puppy, and then si Cyril ang babae. Ito yung mga pinapakain namin sa kanila, mga dahil mga 2 buwan pa lang sila, mga puppy, dog puppy ano. Ito yung mga dapat sa kanila na kasi malalambot pa lang. Meron tinatawag na chicken flavor, no, gravy na pwedeng ipakain sa kanila, at saka merong beef egg loaf, no. Sa likod niyan, may instruction kung paano tamang pagpapakain at ilang milligram dapat ang ibigay sa kanila. No, kung mapapansin nyo at mababasa nyo. Tingnan nyo sa likod. Depende sa months at ilang takal ang kanilang kakainin at ibibigay yung pagkain. Ngayon naman, sasalinan na natin sila ng dog food. Ngayon, hatiin natin ang isang sachet sa kanilang dalawa. No? Walang lamangan dahil sila ang yan, nagugutom na sila. Gutom na gutom na sila. Oh, wait lang. Ayusin natin yung pagkain nyo. Ngayon, nakaready na ang kanilang pagkain. Kaya, pwede na silang palabasin. Okay, easy, easy. No? Si Wang Yu. Then si Cyril. Yan. Lalakas nilang kumain. Mas maganda kung dog food ang ibibigay natin sa kanila. Para mas healthy ang pagkain nila. Ito, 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 ito. Uy, oh, yan. Yan. Lalakas silang kumain, oh. Si Wang Yu, nakaubos na. No. Cyril, huwag ka namang agaw. Ubos na kay Wang Yu, nangaagaw pa. O, tama na, tama na, punas na ikaw. Si Cyril naman nang ubos. Ubos na yung sa'yo, oh. Ubos na, oh. Wala na. Kay Cyril na yan. Huwag na agawan si Cyril, no? Oh, bundat ikaw. Bundat, no?
Wala na, abot na. Maganda kung sasanayan sila sa dog food para magandang vitamins din sa buhok nila yan. No? And after natin silang pakainin, dapat silang punasan. No? Punas ikaw, punas. Tama na, wala na. O, punas ikaw, punas. O, punas. Sa pagpapakain ng dog food, dapat maging maingat at maging sa pagbibigay sa kanila, no, para hindi sila, no, yung kakainin nila titigas sa tiyan nila o kakabag, hindi sila madaling tunawan. Dapat yung mga madaling matunaw sa pagkain lang nila sa tiyan nila.